Gano'ng katagal kayo naghintay? Dalawang araw. So, two days sila yung mga driver. Ano, two days silang naka-queue eh. So, kasi nag-umpisa lang tayo, kailan ba tayo? Kahapon? Kahapon lang, no? So, dalawang araw ang hintay nyo.
Yung iba po, tatlong araw, apat na araw.
Tapos, ang problema, walang queuing.
Walang queuing, sir.
So, kailangan, sino ba ang in charge?
Ano una-unahan?
Marina o tayong P P A?
Ang mangyayari na lang po sa amin, honest to goodness na lang.
Ano no?
Honest to goodness. Honest to goodness na lang. Kung sino po nauna, yun yung una.
Ah, so, pero malalaman mo naman kasi hindi naman kayo makakapagsingitan dyan kasi manipis ang kalye.
Eh, yung iba, sir, sa katagalan sir nila, sir, napilit na eh.
Yung
Kaya mas maganda po, sir, sana may nagkuki sa labas.
Hindi, maglagay tayo ng Coast Guard.
Coast Guard, boss.
Tapos, maglagay tayo ng Coast Guard, tapos mag-queuing number na tayo.
Queuing number. Boss, if I may.
Go, go, go.
Yung uh, nakita ko yung ticketing ng A L D. Saan ang ticketing ng Santa Clara?
Doon sa, uh, A L D pa lang, ma'am, sir. Kami pa lang nag-
Santa Clara walang ticketing. Baka kailangan, total nandun na din si A L D, baka lahat dapat ng ticketing nandun na lang sa isang area.
Nandun lahat, sir. Naka-akila na kami lahat.
Tapos, kayo na lang, boss, ang
Roble.
Oo, nakita ko yung ticket booth mo, pero kailangan may queuing system, may support na ka
system.
Oo, sir.
dito sa Coast Guard.
Kailangan gawa ng, tulungan mo na sila administratively, yung mga queuing card, parang yung ginagawa sa Matnog na one-stop
Matnog.
Matnog, oo.
shop.
Oh, just do the same thing as Matnog para wala nang bago.
Kayo na lang, boss, ang ano, sigurado, siguraduhin nyo lang na walang paunahan singit na ano.
Pulis. Singit. Ilan ang kasya mo dito? Ilan ang sakay mo dito ngayon?
Ngayon, twenty-nine. Cash na to thirty.
Oh, okay. twenty-nine.
Yung is promise ko sa'yo. Yung truck.
Pero, ilan ang tumatakbo mo ngayon? Isa pa lang.
Ah, isa lang muna sa mama.
Eh yung, eh yung sabi mo, may isa ka pang
Ah, sir.
Dalawa.
padating.
May isa, dalawa, dalawa ito.
Kailan ang padating na isa?
Ah, nakabiyahe pa man sa uh, Matnog to Ormoc, sir. Papunta
Papunta na siya.
So, anong E T A dito?
nga doon. Ah, bukas, sir. Ah, dating ka dito.
Bukas.
Oo, mag twenty-four
May Santa Clara po
Ah,
hours na to.
tayo, Sec, nandun sa
twenty-four, ah.
Ilan?
kabila.
G M?
Ilan yung Santa Clara?
Ah, Santa Clara eighteen.
Dalawa.
Dalawa rin sila.
Ah, dalawa lang sila nagpapalitan po.
So, dalawa pa lang tayo ngayon. Kala ko tatlo na tayo.
Tat tatlo na, sir.
Tatlo, nandiyan yung isa. G T Express, nandiyan na sa...
Nandyan na, sir. Pumasok na sa Tacloban, sir.
Ah. Eh, ah.
So, plus may isa siya bukas. So, apat. Asan yung dalawa pa?
Ah, Roble, dadating yun mamayang hapon, no? Dahil nga sa weather disturbance, sir.
No problem.
Okay na.
May isa pa po si Santa Clara para
Hmm.
Kami.
Kailan?
Ngayon na ba?
Indefinite na sinabi pa.
Ah, wala.
Nasa lab, nasa labas daw po.
Nag-decision siya eh.
So, right now, I'm hearing by tomorrow, lima na tayo.
Nasa, nag-ano pa ng harbor pilot.
O, lima.
Yes.
Isa sa'yo, may isang nandito, tapos si
Ito, tat sa akin, isa Santa Clara.
G T.
Santa Clara may isa.
Ah.
So, lima.
Si B S M. Pang-anim. Yeah, but kailan siya?
Kailan darating yung B S M?
Friday pa lang. Friday pa. Ikaw, kailan ang E T A ng barko mo?
Oh.
Bukas daw.
Bukas ng gabi.
Ah, okay.
So dalawa ka na bus- bukas.
So, by Tuesday.
Oh, gabi, just, just by Tuesday.
By Wednesday, dalawa ka na.
Tuesday. Ah, yeah.
Tuesday.
Tuesday, dalawa ka na.
Tuesday, Tuesday.
Okay.
Sige, I think, ano ang tingin mong maximum na dami ng gaganon-ganon ka? Yung, yung sagad na sagad ka.
Ay, cycle.
Cycle.
Actually, kung kung i-kuha natin, sir, ah, since very, very, very limited yung space dito, dalawa lang talaga siya magpapalitan.
Commodore. Kaya nga. So, you think six is a is good enough now?
Pwede na po yung six. Actually, it's a crowd na, pero we could manage po.
Sige, uh, what is the time in motion now? With, with loading and larga, unloading.
Ang
Yung pagdating dito, fifteen minutes, magtatali sila ng mga mooring lines po. Then, fifteen minutes unloading. Kung mabilis yung pagpasok po, mga thirty, twenty to thirty minutes po ang makapag-load, then pwede na rin po tayo mag-depart.
So, four, forty-five to one hour
Isang oras.
Full operation po yun.
to between the time na dumating at aalis.
ah,
Yes, most likely ganyan.
So, one hour, sabihin mo na.
Kasi time and motion po natin
And then, pag, gaano kahaba ang biyahe papunta doon?
twenty-five minutes po.
So, one hour twenty-five. Tapos, I'm assuming doon, one hour din.
ganito ito. twenty-five to thirty, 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 thirty minutes lang.
Sa Tacloban, ganun din? O mas mabilis sa Tacloban?
Oo.
Mas mabilis po kasi yung mga truck nasa loob na ng pier po.
So, we're looking at two hour.
Two hours,
More or
Most likely,
okay.
less.
yeah. two to thirty, two
The whole operation.
Two hour full circle.
hours and thirty minutes. Opo.
Kailangan talaga magdagdag tayo ng isa pang rampa.
Isang rampa para madalawa.
Para dalawa tayo dito.
Ano boss?
Kasi doon, pwede kang dalawa doon.
Basta magdalawa na.
Dalawa na tayo doon eh. May ano, kaya na yung pagdating ng buya mo by tomorrow, kaya ng night time.
Opo, sir. Kasi
Okay, tapos may port lighting ka na dito. Kaya ba, Kap?
What talaga, sir?
Oh.
Kung dalawang vessel po nandito, medyo mahirapan po tayo kasi bahura na po yan.
Ah, kailangan i-dredge.
Hindi, hindi, hindi.
Pwede.
Wag, wag, wag. One vessel muna tayo dito. Kasi, at saka we will extend on that side,
Opo.
Side.
Yes.
Tapos may dredging din tayo, boss.
not here.
Meron tayong dredging dito eh.
Dredging din. Yun po, yung long term natin yung dredging.
Sige, dito one muna, one muna tayo ngayon.
Hindi, mabilisan.
Opo, one.
Oo.
One is to one muna tayo ngayon.
Sige, sige.
Sama nito.
Pero kaya, kaya tayo makakapag nighttime twenty-four seven.
So by Wednesday, by Wednesday, by Wednesday. Kasi bukas ang installation ng, uh, ng bu- buya mo eh. Tuesday tapos na.
So, Secretary, four thousand ships, ten.
Kasi kung ten, kung ten hour trip ka, we're looking at a, ano lang, hindi, five round trip. Kasi two hours ka eh. So kung ten hours ang operations mo, that's only five. If you, if you can do, do twenty-four, you will effectively double that. You can do ten. Sige. And then if we could do another ramp, we can double it again.
Yes, boss. Kasama, boss, dun sa ano nung ramp, yung dredging.
Sino nang gagawa ng bagong ramp? Ikaw na.
Oo, tayo na. I, gagawin gagawin yon. Pag nagawa yon, we have continuous. Makakadalawa tayo doon. Then we have to make sure na ano to. Aayusin din to ulit eh.
For now. So for now, five, five trips, five trips. Uh, once we get our nighttime navigation, we have ten. And by Wednesday ang target natin. Wednesday ang target natin. Okay.
Yun lang, yun lang bang kailangan? Yung buya lang?
Yung inch navigation natin para yes po, for nighttime.
Yun lang ha? Okay. So done yun by Wednesday. Done na.
Puno ka na ba? Kasi, eh,
Wala na to, wala na, sir. Okay na, sir.
O, larga ka na.
o, sige, gagawin mo na. Ah, unang-una, nagpapasalamat tayo sa sa provincial government, kay Governor Sherry, kay Mayor, sa lahat, no, kay Kapitan, ah, lalo na doon sa D P W H natin, tsaka sa contractor natin, ang laki ng, ang, ang bilis ng nagawa dito, no. Ngayon, naka-take over na ang ating Philippine Ports Authority dito. Umaandar na to sa tulong ng Coast Guard tsaka ng Marina. Tuloy-tuloy na tayo, five trips a day to, no, right now. So, five trucks from Basey, five trucks from Tacloban, no? Ngayon, dodoble natin yon kasi gagawin na natin kahit gabi. So, tutulong ang Coast Guard natin para kahit gabi bumabiyahe. So, effectively, dodoble tayo. Yung lima magiging sampo. O, pero, gagawa din ng P P A ng panibagong rampang kamukha nito dito sa side na to. Sisimulan na natin yan. Kasi wala pa tayong, hindi pa natin alam kung gaano katagal itong closure eh. So, tuloy-tuloy lang tayo. Ang importante ngayon, meron nang nadadaanan yung mga truck. Mabagal, pero at least meron na.
Kung magawa doon, sir, mga ilang kayang
Dodoble, dodoble tayo. Kasi dalawa yung kaya sa Tacloban eh. Ngayon, one is to one lang tayo. So, sampo. Pagka may gabi na tayo. Kapag nagdagdag tayo ng isa dito, dodoble tayo. Magiging twenty na tayo. So, malaking bagay yon.
Sir, paano yung uh, nighttime na operation? Kaya ba?
Oo, mag- mag-i-install na kami ng nighttime buoys by Wednesday.
Mm.
So, hopefully by Thursday, Friday, pwede na tayo ng twenty-four seven dito.
It's almost three weeks, sir. So okay na itong pace natin.
Hindi, nababagalan pa rin ako, pero kailangan uh, we just make do. Bibilisan na lang natin as best as we can. Pero at least nagawa ito in, in less than two weeks natapos. So, operational tayo start as, as of yesterday. Uh, nagpapadagdag din tayo ng ships pa. Right now, dalawa pa lang yung ships. Nagpapadagdag ako ng apat pa uh, in the next few days. Kasi may bagyo eh. So, medyo the ships are taking time to come, come here. No? Dahil may bagyo, mabagal.
Sir, ano po yung prioritization sa mga pagpapasakay sa...
Hindi, basta first come, first serve tayo dito ngayon. Di ba?
Ano expectation natin, sir, with the operation na ito ng port na ito?
Eh well, kahit pa paano, ma, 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 madidecongest tayo ng konti.
Mm-hmm.
Pero mabagal pa rin. So, ano na lang, pagpasensya na lang natin, pero at least umaandar tayo.
So, we're still welcome of opening uh, other ports, sir?
Yes, open naman eh. Open naman ang lahat ng ports. Ang problema lang kasi, ang layo ng ikot eh.
Mm.
Kung magkakatbalogan, kakatarman, ang, ba- ang bagsak mo, Ormoc, ang layo. No? Ito, pinakamabilis kasi uh, thirty minutes, nandun ka na eh.
Okay.
Di ba? I mean, nandyan na eh. Kitang-kita mo na yung Tacloban Port eh. Di ba? So, ito ang pinakamabilis. Kaya ito talaga minadali natin.
The other ports like in Catbalo, ay, in Carigara and Babatngon, wala na.
Carigara, I think, Babatngon, uh, G M J. Carigara is already operational, di ba?
Hindi pa, boss.
Ah, hindi pa.
Kasama yun sa i-rehabilitate natin.
So, we will rehabilitate Carigara and Babatngon.
Carigara din.
Yung Babatngon lang will take time eh. Medyo matagal.
Yung Carigara. At saka, boss, uh, we're looking at Tolosa na rin also.
Oo, pati Tolosa na rin.
Merong port, sir, sa Tolosa? Merong port. May private port sa Tolosa na ita-turn over na po sa gobyerno.
Okay.
So, kailangan ayusin lang.
So, meron na tayong Palompon tsaka Villaba. Gumagana na yung dalawang yon. But we will add Carigara, we will add Babatngon, and we will add uh, Tolosa also.
Palo, to, Tolosa.
So, basta, uh, ano eh, biglaan din kasing nangyari to eh. So, all of us, nagulat tayong lahat dito. So, we just have to work together.
Sir, how long ang commitment for Carigara? Kasi parang yun yung sunod na viable.
Ah, hindi ko masasagot yan.
Basta na ang Carigara natin kasabay nito, tinitingnan natin between four to six months.
Ito, ito, kaya naman natin.
So statement na lang, sir, that the government is really working for the people.
I know, we, we are working very, very hard. No? Like I said, everyone was surprised and uh, nabigla with this closure. No? So, we just have to find a way to help everybody. No? Nakita naman natin yung mga pila ng mga truck. And para sa akin, ang pinaka-critical, yung mga truck. Kasi yan yung goods eh. Yan yung pagkain, gasolina, other essentials. So, we have to just talagang pasensya na lang talaga to. We will just have to uh, paspasan na lang. Sabi ng presidente, kailangan paspasan natin ang paspasan to.
Last na po, ano pong development dahil si P P A na po ang hahawak? So, paano po siya papalawakin? Can you discuss?
Well, ang, mag ang maganda, since P P A ang hahawak with the coordination with the local and the provincial governments, mas makakapag-invest ang P P A dito ng pondo.
No? Ma- Mas makakapag-invest. So, and yun ang gagawin ni G M J. Talagang, we will build a new ramp on that side para matapatan na yung two ramps ni Tacloban. So, yun ang first priority. Bibilisan natin yun.
So eventually, magiging permanent structure na yun.
Well, permanent na yan. Basta, tulong-tulong lang tayo, ha? Idol, thank you, ha? Thank you, ha? Thank you, thank you, ha? Mag-ingat kayo sa biyahe, ha? Saan kayo papunta? Tacloban, tapos Mindanao na.
Sir, sa Dadala ng bigas sa L F A.
Cebu.
Sa Kaliwa.
Thank you, ha?
Thank you, sir. Thank you, sir.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Thank you, ha? Thank you. Ha, mag-ingat kayo sa biyahe, ha?
Tapos din paghihirap, sir. Tapos din.
Oo nga. Tama. Bibilisan natin. Ngayon, mga five, five pa lang tayo. Gagawin natin ten, tapos gawin natin twenty. Para Ha?
Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, thank you, sir.